At dahil nakarating na po kami sa aming destinasyon, tara, kain po muna tayo. Good day everyone! Tara po at mag-food trip po tayo. Nandito po kami ngayon sa PacificMall Legazpi. At dahil past twelve na nang dumating yung train namin, inuna na po namin yung pagkain. At dahil minsan lang naman po kami kumain sa labas at minsan din mag-fast food, medyo special ang pagkain namin sa ngayon. Ganito lang po talaga kami kapag medyo masagana. At kung po pwede nga lang ay lahat sila ay mai-blowout namin. Pero syempre dahil nasa budget lang po tayo, ay baka naman po sa susunod ay lahat na po tayo ay makasama. Syempre kung merong lunch, meron din po tayong snack. Hindi niyo po ako masisisi kung medyo all out po ako sa gastos ngayon. Dahil sa mga tao po na nakakakilala po sa amin, ay hindi po kami parating ganito. At ngayong araw na ito, well-deserved naman po naming lahat. Sana nga po ay magtuloy-tuloy na ang blessings na ito.
Hello, Casey.
Thank you so much everyone. Thanks for watching and supporting Khylin Brothers. God bless!